Good morning, good morning mga idol. Welcome po sa atin munting channel. Ayan, part two po ito ng ating uh, munting uh, negosyo. At ito nga po ay uh, maaga tayong nagising, alas singko ng umaga mga idol. At ngayon po ay lalatag na natin ito ating mga uh, konting pinamili sa Balintawak. So ito, ngayong araw ay uh, sisimulan natin ang pagbibenta nitong ating mga Uh, kunting mga pinamiling uh, pangnegosyo na mga gulay mga idol. So tara, samahan nyo kami ni Mama Sel. Let's go! Ayan mga idol, meron tayong kangkong, alugbati at okra. Ayan po ay mga nakatali-tali na. At ang per tali po niyan ay uh, Itong uh, okra ay sampung piso lang ang bawat tali at itong uh, kangkong at uh, alugbati naman ay fifteen pesos. So itong uh, bawang at uh, sibuyas, yan ay tigli limang piso lamang mga idol at conforme din yon sa laki. Merong sais, merong uh, lima, ganon. So itong uh, carrots at ang sayote naman ay parehas lang ang presyo niyan, forty ang kilo. At ito namang uh, kalabasa ay uh, pwedeng uh, bumili ng tingi, twenty. At ayan, mayroon tayong uh, sayote at ang uh, uh, cabbage. Ayun, talong. Ayan, meron tayong ampalaya. So, ayan, yung talong medyo mahal yung uh, kwan yan, kilo, eighty per kilo niyan mga idol. At ang kamatis at luya. So, ayan, may sili din tayo dito. So, ayan, pagka sa palengke kayo bumili niyan mga idol, ay napakamamahal po niyan, lalo na ngayong Holy Week, ay doble yung presyo niyan. Pero dito sa amin ay uh, kumita lang tayo ng konti ay uh, okay na yan para sa amin. So ito naman mga idol ay libangan lang nito ng aking uh, uh, may bahay para meron siyang libangan dito sa bahay. So ayan, meron din tayong mga toyo dito, suka, mantika. At meron din tayo dito nga tayo dito may miswa. Ayan, so meron tayong mga cubes dito, mga magic sarap at mga tamarin para sa mga sinigang mga idol. Pero siyempre ngayon dahil Holy Week, bawal muna yung mga karne ngayon mga idol. So ayan lang yung ating mga uh, munting mga paninda dito.
So ayan mga idol, yung ating munting uh, tindahan. Yan yun ang kanyang mga laman sa ngayon. So unti-unti lang mga idol at uh, baka sakaling uh, medyo gumanda yung ating uh, income dito ay magtuloy-tuloy yung ating uh, pagtitinda mga idol. So ayun, hanggang dito na lang muna yung ating uh, vlog. Maraming salamat sa inyong suporta at panonood. Ayan, maraming salamat. God bless you all. Bye-bye.